Good day all, ito po ang Botardo Channel and yung kaibigan. Ito ang ating bayan, ang Pilipinas. Isang kapuluang biniyayaan ng kalikasan. Mula sa luntiang kabundukan ng Cordillera hanggang sa malakristal na katubigan ng Palawan, ang yaman nito ay hindi matatawaran. Sagana tayo sa mga ginto, tanso, nikel. Napapalibutan tayo ng karagatang hitik sa isda at iba pang yamang dagat. Ang ating mga bukirin, kapag inalagaang mabuti, ay kayang mag-ani ng sapat na pagkain para sa bawat pamilyang Pilipino. Hindi ba't isang paraiso kung ilalarawan? Ang tanong, bakit marami pa rin ang nagigipit at nabubuhay sa kahirapan? Ang yaman ng bansa ay hindi lamang sa likas na yaman, sinusukat din ito sa kanyang mga mamamayan. Kilala ang Pilipino sa buong mundo dahil sa talino, sipag, at galing. Mula sa mga nurse na may malasakit, mga inhinyerong may husay, mga artistang kinikilala. Ang tatak Pinoy ay tatak ng kahusayan. Ang ating pagiging malikhain at madiskarte ay hinahangaan, ngunit maraming hindi makakita ng magandang oportunidad sa sariling bayan. Subalit ang katotohanan ay masakit. Minsan ang ani sa palayan ay hindi sapat para sa magsasaka. Ang mga mangingisda, buong araw sa dagat, kakaunti ang kita. Mga propesyonal na nagtapos, napipilitang magtrabaho sa hindi angkop na trabaho. Ang mga pangarap na binuo sa silid-aralan ay naglalaho sa labas. Isang malaking kabalintunaan, mayaman sa yaman, pero may kakulangan sa mamamayan. Ano ang pumipigil sa ating pag-unlad? Kung hindi yaman o talento, ano ang tunay na sakit ng lipunan? Maraming teorya, ngunit isang salita ang paulit-ulit. Isang salita na sumisira sa ekonomiya, tiwala, at pag-asa. Ang anay na unti-unting sumisira sa pundasyon ng bayan. At ang salitang iyan ay korupsyon. Dahil sa sitwasyong ito, marami sa ating mga kababayan napipilitang lumingon sa ibang direksyon. Ang kanilang mga mata ay napapako sa pangako ng ibayong dagat. Dito isinisilang ang pangarap na maging isang overseas Filipino worker o O F W. Para sa marami, ito na ang tanging landas upang makatakas sa kahirapan at mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga pamilya. Ang pagnanais na makapagpatapos ng pag-aaral sa mga anak, makapagpatayo ng sariling bahay, at magkaroon ng sapat na ipon para sa pagtanda, ay nagiging mas malakas kaysa sa takot at lungkot na kaakibat ng pangingibang bansa. Ang desisyon na magtrabaho sa abroad ay hindi isang simpleng pagpili lamang. Ito ay isang malaking sakripisyo. Ito ay ang pag-iwan sa lahat ng pamilyar at komportable, ang pamilya, mga kaibigan, at ang kulturang iyong kinalakihan. Ngayon, balikan natin ang tanong kung bakit kulang ang oportunidad sa Pilipinas. Ang sagot ay hindi dahil sa kakulangan ng pondo o resources. Ang tunay na ugat ng problema ay ang malawakang korupsyon at plunder, ang sistematikong pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ito ang kanser na pumapatay sa mga oportunidad na dapat sana ay para sa bawat Pilipino. Ang pera na dapat sanang ginagamit para lumikha ng mga trabaho, magtayo ng mga industriya at suportahan ang agrikultura ay napupunta lamang sa bulsa ng ilang tiwaling opisyal at ng kanilang mga kasabwat.
Ang maling pamumuno ang siyang naglilimita sa ating pag-unlad. Isipin na lamang natin ang budget ng gobyerno. Bawat taon, trilyon-trilyong piso ang inilalaan para sa iba't ibang serbisyo at proyekto. Ang pondong ito ay galing sa buwis na pinaghirapan ng bawat mamamayan, empleyadong kinakaltasan ng buwanang buwis, may-ari ng maliit na tindahan na nagbabayad ng business permit bawat Pilipinong bumibili ng produkto na may kasamang V A T. Ang perang ito ay pera ng taumbayan. Ngunit sa halip na mapunta sa mga proyektong tunay na makakatulong, malaking bahagi nito ang nawawala at nalilihis ng landas dahil sa korupsyon. Ang korupsyon ay nagkakaroon ng maraming anyo: kickback, overpricing, ghost project, ghost employees. Ang lahat ng ito ay direktang pagnanakaw mula sa atin. Ang epekto nito ay parang isang domino. Kapag ang pera para sa infrastruktura ay ninakaw, hindi makakapagtayo ng mga kalsada at tulay na kailangan para sa mabilis na transportasyon ng produkto mula sa mga probinsya patungo sa mga siyudad. Kapag ang pondo para sa agrikultura ay nawala, hindi mabibigyan ng sapat na suporta ang ating mga magsasaka, mababang ani at mataas na presyo ng pagkain. Kapag ang budget para sa edukasyon ay nabawasan, nagkukulang ang mga silid-aralan at libro. Ito ang kadena ng problema na nililikha ng korupsyon, na sa huli ay pumipigil sa pag-unlad at nagtutulak sa ating mga kababayan na mangibang bansa. Upang mas maunawaan natin kung paano nangyayari ang korupsyon, tingnan natin ang ilang konkretong halimbawa. Isa sa mga pinakakilalang ahensya na madalas masangkot, Department of Public Works and Highways o D P W H. Ang ahensyang ito ang may hawak ng bilyon-bilyong pisong pondo para sa pagpapatayo ng kalsada, tulay, flood control systems, iba pang pampublikong infrastruktura. Ang mga proyektong ito ay napakahalaga para sa pag-unlad ng ekonomiya. Ngunit sa kasamaang palad, dito rin madalas nagaganap ang malawakang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Narinig na ba ninyo ang tungkol sa mga ghost project? Ito ang mga proyektong nasa papel lamang. Mayroon itong budget, mayroon itong plano, mayroon pang mga ulat na nagsasabing ito ay natapos na. Ngunit kung pupuntahan mo ang lokasyon, wala kang makikitang kahit anong ebidensya na may itinayong proyekto. Ang pera ay na-release na at napaghati-hatian na ng mga sangkot, ngunit ang benepisyo para sa publiko ay wala. Isa pa ay ang mga proyektong substandard o mababa ang kalidad. Halimbawa, isang kalsadang bagong semento na pagkatapos lamang ng ilang buwan o isang malakas na ulan ay bitak-bitak na at sira na agad. Ito ay dahil tinipid ang mga materyales para maibulsa ang natitirang pondo. Isang malaking issue rin ang mga proyekto para sa flood control. Mga dike, pagpapalalim ng mga ilog, paglilinis ng mga daluyan ng tubig. Ngunit bakit tila lumalala pa ang problema ng baha? Madalas, ang dahilan ay korupsyon. Ang mga proyektong ito ay nagiging cash cow o gatasang baka ng mga tiwaling opisyal. Ang pondo ay nagagamit, ngunit ang proyekto ay hindi natatapos, o kung matapos man, ay hindi epektibo dahil hindi sinunod ang tamang plano at disenyo.
Ang resulta, tuwing may malakas na ulan, libu-libong pamilya ang nawawala ng tahanan at kabuhayan. Ang mga pananim ay nasisira, at ang mga negosyo ay nalulugi. Ang pera na dapat sanang ginamit para protektahan sila mula sa baha ay napunta lamang sa wala. Ang bawat sentimong ninakaw mula sa isang flood control project ay katumbas ng pagdurusa ng mga pamilyang lulubog sa baha. Ito ang malinaw na larawan kung paano ang pagnanakaw sa itaas ay direktang nagdudulot ng kahirapan at paghihirap sa mga ordinaryong mamamayan sa ibaba. Ang mga proyektong multo ay hindi lang pera ang ninanakaw, kundi ang ating kaligtasan at kinabukasan. Mahalagang linawin at idiin. Ang perang ginagamit sa mga proyektong ito, kasama na ang perang ninanakaw, ay hindi pera ng mga politiko. Ito ay pera ng bawat mamamayang Pilipino. Ito ang buwis na kinakaltas mula sa sahod ng isang guro. Ito ang buwis na binabayaran ng isang super mula sa kanyang kinikita sa pamamasada. Ito ang buwis na kasama sa presyo ng bawat kilong bigas na binibili ng isang ina, at delata na binibili ng isang ina para sa kanyang pamilya. Maging ang isang O F W na nagpapadala ng pera sa Pilipinas ay nag-aambag din. Bawat isa sa atin ay may ambag. Ang proseso ng pagnanakaw ay madalas na sistematiko at tila isang lihim na kasunduan. Nagsisimula ito sa bidding process. Upang maging legal ang transaksyon, nagkakaroon ng kunwaring subasta para sa proyekto. Ngunit sa likod ng mga papeles, napag-usapan na kung sino ang mananalo. Karaniwan, ang mananalong contractor ay pag-ari ng isang kaibigan, ng isang kamag-anak, o ng isang kasosyo sa negosyo. Dito pa lang, mayroon ng sabwatan para matiyak na ang kontrata ay mapupunta sa kanilang pinili. Kapag nakuha na ang kontrata, dito na papasok ang iba't ibang paraan ng pandaraya. Ang pinakakaraniwan ay ang S O P, isang euphemism o magandang pakinggang termino para sa kickback. Bago pa man masimulan ang proyekto, isang porsyento ng kabuuang halaga ng kontrata ay ibinibigay na agad sa politikong nag-apruba nito. Maari itong umabot mula sampung porsyento hanggang tatlumpung porsyento. O higit pa, dahil nabawasan na ang pondo, napipilitan ang contractor na tipirin ang mga materyales, o hindi kumpletuhin ang trabaho para kumita pa rin. Kaya't huwag na tayong magtaka kung bakit ang mga infrastruktura ay madaling masira. Ang sistemang ito, na tinatawag ding pork barrel, ay nagpapatuloy dahil sa kakulangan ng transparency at accountability. Mahirap usigin ang mga sangkot dahil sila-sila rin ang nagtatakipan. Ang mga ahensyang dapat sanang nagbabantay, tulad ng Commission on Audit, ay kung minsan ay limitado ang kapangyarihan o naiimpluwensyahan din. Sa huli, ang taumbayan ang talo. Ang perang dapat sanang napunta sa mas maraming gamot sa ospital, mas maraming libro sa eskwelahan, o mas matibay na tulay, ay napunta lamang sa mga mansyon, mamahaling sasakyan, at mga bank account sa ibang bansa ng ilang makapangyarihan.
Section six. Ang halaga ng bawat piso, ang epekto sa pamilyang Pilipino. Ang bawat pisong ninanakaw mula sa kaban ng bayan ay may direktang epekto sa buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Please like, share, and subscribe for the next upload content. Ito po and Botardo Channel. God bless everyone. Thank you so much for watching, and see you in the next video.